Hey guys, dito tayo ngayon sa
Japay!
San Jose del Monte.
Bye! Ilang tawag yan?
Okay. Punta tayo sa ano? Tungtong Falls.
Ayan na raw yung falls.
Oh, hiking to ah. Hiking.
Ah, wait.
Ayan tayo. Magti-trekking tayo uli.
Mataba, madapa, busy, busy.
Sino po gusto mauna?
Ay guys.
Hala, ano tayo tatawid? Okay lang.
Huwag kayong hawak ng hawak kung ano-ano mangangati kayo.
Be, pag hindi tayo hahawak, malalaglag tayo.
Ito guys. Isa na naman pong adventure sa ating lahat. Ito.
Let the professional hiker do.
Mama.
Wait lang anak, wait lang.
<laughs> Oh my gosh.
Mga madam!
Ay, kuya. Wait lang, kuya.
Mga madam!
Ayan.
Hawak!
Ayaw niya, di wag.
Ayoko na mag-hike. Hindi, wag.
Hindi, kaya ko naman bumaba mag-isa.
Ayan.
Shucks, may wax pa naman tong ano ko.
Trekking po, trekking.
Sapatos ko.
Basa yung likod mo.
Bakit di ka nagdala ng towel, ma?
Ito si Bunso eh. Binigay ko na nga, oh, basang-basa yung likod mo. Kuya, kuya, dapat inalayan-layan mo ito kapatid mo.
Malaki na yan.
Madulas
Kapatid ko na kaya sa
Ayan guys.
ba to?
tour guide.
Nauna na si Mr. Pogi.
Ang dami ng isdang maliliit eh.
Kaya nga eh.
Daming isda oh. Ayan guys oh.
Ate, kumapit ka lang.
Yan. Okay naman ang daan. Medyo kwan lang.
Medyo okay lang. Kahit madulas.
Semi. Tapos dito, pwede tayo magtilapia dito oh. Ito guys. Lakad-lakad. Mula rito, ang sabi po ng lokal ay ano daw, mga 5 minutes mula doon. Pinarkingan namin doon. Yun. Oh, dito na tayo. Diretso na tayo.
Hoy, Papa, tingnan mo yung nilalakaran mo.
Ah, tingnan mo ah.
Makapit mo yung may
Ito guys.
bab mo maikling buhok. Bab ka.
Medium ano lang to, trekking guys.
Oh, ang daming langaw.
Medium trekking lang to.
Hala. Mama.
Oh.
Picture.
Sige pa.
Rubber shoes ka naman siguro sa madulas.
Oh, hindi ako mauna.
Ito guys. Ito, andito na kami sa Tungtong Falls. Ayan oh.
Ay, dito pa papuntang Tungtong Falls.
San Jose del Monte, Bulacan. Hello po.
Mainit na.
<laughs> Init na? Medyo mainit na daw, sabi ni tatay.
Babalik na ako na.
Ito na guys.
O, kami tayo sa labas?
May bakang sumasalubong sa amin, oh.
Ano ba? Wala ba kaya?
Huli ka niya. No, oh my God.
Aray ko naman. Una ka na nga.
Pinauna mo lang kasi ano eh.
Hindi nang nangaapak eh.
Hindi, natapakan ko lang talaga.
Hello, bata!
Hello po. Makikiraan po. Pupunta lang po kami sa Tungtong Falls. Sige, okay lang. Ah, okay.
Ay, narinig ang baka sa likod ko.
Wala nang kapit sa bato. Ito pa kailangan na ng bago.
Ay, naglalakad ko.
So, ang oras natin ay 11:31 guys. Yan. 11:31. Dapat makarating tayo doon mga 11:36. Sana totoo yung sinabi ni Manang na 5 minutes lang. Baka 5 hours.
4 minutes ba to? Pero walang papunta.
Ay, okay.
So guys.
Okay nga yun eh. Ano yung trail bago makapunta sa falls?
Mga ka tabi-tabi lang po.
Alam ko yung diretsong ano. Diretsong falls.
Guys.
Pababa na.
Kaya, ano ba naisip?
Pero walang ganun.
Ano ba naisip niyo?
Ah, guys. Ayos. Ayos naman.
Ganun ba yun?
Ang daan, medyo hindi mabato. Hindi lang masyado mabato. Hindi tulad doon sa Wonderland
Oh, Wonderland.
na pinuntahan namin noon. Wonderland ba yun?
Dreamland.
Ah, Dreamland pala. Dreamland pala guys yung pinuntahan namin noong nakaraan.
Uy! Saan ka ba umapak eh?
Ito.
Other.
Di ba dito yung Dreamland?
Kabundukan to.
Alam mo tawag dyan.
Ewan ko na.
Ito guys, medyo
Bakit ba?
Naturalist tayo.
matarik na guys dito.
May wax nga yung sapatos.
Maraming puno. Pero ang hangin, sarap ng hangin.
Jalay, jalay.
That is dangerous.
Ay, nagusto ko na.
Si Papa nagbibideo.
Oh. Nag-post na si Mr. Pogi. Picture daw.
Ayun na, uy! Uy!
Oh, ang daan naman, okay naman. Maayos naman ang daan. Ayan oh. Parang nararamdaman ko na po yung tunog ng falls.
Malapit lang po.
Okay.
Wala akong 5 minutes.
Ayan guys, oh. Dito na tayo, parang ah, ito na. Nakasulat sa bato, oh. Ayan oh.
Ano kasi sa bato? Tungtong Falls.
Tungtong Falls.
Giant bandit.
Ayan na. Ito na po. Nandito na po tayo sa Tungtong Falls.
Mali ang dinaanan.
Tapos,
Bawal ako mag.
ayan, may konting trekking uli.
Sa Trail of Life pa lang eh.
Pag ano ng
Saan mo na kami pinadala?
pagbaba, merong konting ilog, umumunting ilog. Ah, ayan. Yan naman. Ayan o. Ilog. Ilog guys.
Parang mas mahirap dinaanan mo, ma. Hindi, mas madali nga ako.
Ayan.
Oo, loob niyo pa sapatos mo.
Ayan guys.
Ma, pwede dito?
Sakto, kulay puti oh.
Dito ka, oh.
Dandahan lang guys. Ayan. Jelay, easy-easy lang mag ano. Oh, parang baliwala lang sa kanya guys. Ito.
Si Papa naiisip.
Ito guys, oh. Dadaan kayo sa bato-bato.
Oh, lumubog ka din. Hindi pumasok sa loob.
Okay guys. Oh. Tatalon ako. Oop! Oo, tumalon ako, di ba? Andito na tayo. Okay guys, dito na tayo. Ito na, Tungtong Falls. Ayan o. Ang bayad pala dito, environmental fee 40, adult 20. 40, 20 kids, 300 cottage. Regular 500, regular deck, kuryente 100. Full day use. Tapos, sabi, no lifeguard on duty, please be careful, bawal magkalat, panatili ang malinis ang paligid. Deadly weapons are not allowed inside. Okay, wala naman tayong dalang deadly weapon eh. Ito na. Ito na guys. Okay, dito na tayo sa...
Unggoy sa baka.
Okay, dito na tayo sa Tungtong Falls. Ayun oh, falls. Ang ganda.
Ayan na. Ito, Tungtong Falls. Kaya Tungtong Falls kasi tutungtong ako.
Ayoko!
Tungtong tayo. Tungtong tayo. Hoy!
Ayaw!
Aw, tutungtong tayo dito. Ito na yung falls. Sarap maligo dun, no?
Dito lang.
Bakit ka?
Oh, picture mo na.
Dito lang, dito lang. Dito sa pwesto na to.
Picture mo na.
Dito sa pwesto na to.
Paano?
Oo. Oh, apa ka dyan, oh. Ito, nakita ko yung
Okay guys. Ah.
Ayan, oo. Ah, oo.
Maga kami yung tama.
Ayan na. Ito guys, dito na tayo ha.
Tingin 200. Uy, may syokoy. Kaya ko puti. Bilis!
Ayan na. Si Mr. Pogi, andun na oh.
Layo na! Doon o, doon o.
Oh, ayan na.
Doon o, papunta doon o. Ayun doon o, may hagdan doon, papunta doon o, doon o, doon o.
Oh, may hagdan pa pala dun oh.
Doon o, tingnan natin, tingnan lang 200. Ayun.
200. Okay. Ito na guys. May mga alaga dito. Simple lang. Simple lang ang falls dito. Ayan, ang ganda oh. Okay guys, patayin muna natin. Dahil may tugtog ba tayo makopyright. Okay, mamaya ulit. Tuloy natin ulit ang video. Ano guys? Mamaya uli, mamaya uli. Oh guys, tara. Tuloy na natin ang video. Libutin natin ang Tungtong Falls. Ah, tutungtong tayo sa mga bato. Kaya pala tinawag na Tungtong Falls to. Tutungtong ka talaga sa mga bato. Yeah. Yun. To. Akyat tayo. Akyat tayo doon sa taas. Ah. <laughs> Ang daya oh. <laughs> Ang daya nila oh. <laughs> May shortcut pala. <laughs> Ah, ganda oh.
Tungtong Falls.
Maganda na.
Bawal magkalat ng basura. Kahit saan naman bawal magkalat. Talagang bawal talaga magkalat. Lalo na kung napunta ka sa mga ganitong magandang lugar. Ayan o, falls. Wow, sariwang-sariwang falls. Sarap maligo dyan, oh. Oh, kit tayo.
Kama wala nang taong naka...
Ano, masasabi nyo?
Good.
Ito na ang falls. Ito na guys.
Wow.
Sarap magpa-picture dito. Oh.
Kaya
Ah. Sarap oh. Saan nanggagaling yung tubig?
Sa ilog.
Okay. Ilog.
Okay guys, ang ganda oh. Punta na kayo dito. Oh. Ah. Ganda. Sarap ng tubig. Ah. Okay guys, pansamantala muna natin puputulin ang video. At magsiswimming na. Okay. Tara.
Wait lang. 1, 2, 3. Ah. Video?
Ito?
Ay mo na yan.
Ha?
Bye-bye!
Ah guys, salamat. Nakapaglakbay na kami dito sa Tungtong Falls. Pauwi na. Uwi na tayo. Akyat na namin yung tataas.
Nak, tandaan na. Kuya, ito yung kapatid mo.
Okay, tutungtong na naman tayo dito. Okay, salamat Tungtong Falls. Hanggang sa muli.
Nanawag pa.
Yun na. Ah.
Wala na. Sabi niya.
Ano? Ayan ang tubig, oh.
Halika na dito, bebe ka, ah.
Sarap ng tubig. Okay.
Hindi yung ano, tatakbuhan mo sa ano.
Salamat po. <laughs> Salamat.
Ang cute naman. Ito yun na environmental. Ito pa oh.
Pwede overnight?
Kuya ko, ano.
Wala akong overnight dito. Okay guys. Mabalik na.
Parang wala siyang kuryente. Ano tumutugtog, di ba? Dandahan ha.
Uwi tayo.
Ako naman, be. Ayoko dyan. Parang madulas. Hindi yan madulas.
Ganda rito.
Nakakanta. Naka ano, nauna ka kasi.
Sorry.
Papaan na lang yung anak mo.
Sige pa, ikaw muna.
Ganyan lang oh.
Wala mo.
Pero hindi ba hindi mo kaya? Sige. Eh, dito ka lang oh.
Pwede ba hawakan? Dito ako hawakan.
Oo, sige, pwede.
Tawak mo ko.
Ayan.
Sige na, nak.
Diba?
Disney princess kasi.
Oh, dito. Oh, diba? Ah, guys. Oo, diba? Sarap lumakad sa mga ganito. Oh.
Dapat yung sapatos natin pa parang ganito.
Ba't mga naka-high heels tayo?
Ano guys?
Ay, high boots. High.
Hindi naman pwede. Kahit naman hindi hatid.
Sapatos lang na, ano, yung pang...
Maganda yun, pang hiking.
Patingin nga ng baba ng sapatos mo ya.
Okay guys. Pabalik. Ang oras natin ay 12:38.
Natiklop kanina eh.
Akin.
12:38 na.
Pasira na sapatos ko pa.
Oo.
Nagparinig eh.
Galing lang yun sa box ng sapatos eh. On the box.
12:43. Nakarating tayo doon.
Hoy. Parang meron nakaraan on the box ah.
Oh, may pababa dyan ah.
Guys, oh. Sarap maglakbay sa ganitong lugar, oh. Kapunuhan, kabundukan, kabatuhan. Ayan.
Kaputikan.
At saka kaputikan.
Nang kumukulimlim na eh, kaya kailangan natin lumabas.
Ano? Uulan na, kaya kailangan na natin makalabas dito. Sarap ng hangin. Kahit maaraw yung hangin, malamig. Ayos guys. Ganda rito. Oh.
Tae ng kalabaw.
Yeah! Yeah!
Tae ng kalabaw.
Sino ka pa?
Malaki.
Kuya, kasi si Kuya.
Sabi ko picture lang, be.
Hindi tae ng kalabaw yan.
Aapakan kita mamaya.
Tae ng baka.
Aapakan kita mamaya. Mamalasan kita.
Swerte yan pag nakaapak ka ng tae ng baka.
Ang dami naman damo eh.
Swerte ka po eh.
Yan. Okay. Paraan po uli. Makikiraan po.
Ay, manok to oh. Wala naman yung manok ah.
Makikiraan po kami.
Sakto eh. Pagtalon niya.
Buti hindi siya nadulas.
Ang tagal eh.
Bless you. Pahit-pahit mo na lang sa damo yung wala na daw. <laughs> Nagiging kabayo na yan. Huwag kang sabihin yan.
Daming ibon, no?
Ikaw na dito.
Sir, lead the way.
Oh my God.
Jackie! Ay, naapakan pa ako.
Okay guys.
Uy! Sabi nga, lead the way. Tapos na.
Konting pababa guys. Dahan-dahan lang. Para hindi tayo dumire-diretso sa baba. Yan.
Ba't nanginginig ka, boy?
Go guys. Pababa, pababa. Yan.
Ang mahal ng sapatos mo.
Tour guide. Palaisdaan.
Uy, di ko kaya umakyat dyan.
Luwak, ganda. Ay, malapit na po tayo sa area. Sa home base. Ito na tayo sa home base.
Joke lang. Ay!
Okay guys, dito na tayo. Dito na tayo sa home base. Okay, nilakad natin ng kon lang. 12:43.
How many minutes?
Sakto.
5 minutes?
12:38. 12:38 tayo umalis doon, di ba?
Ha? 12:38 pa lang ngayon. Ha?
Bakit hindi umandar yung relo ko? <laughs> Okay guys. Hanggang sa muli.